Samantala, ginugunita rin po ang National Heroes Day sa Mount Samat sa lalawigan po ng Bataan. May report si Bien Manalo live. Bien?
Dayan, pagsaludo sa ating mga bayani sa pagdiriwang ng National Heroes Day ngayong araw. At kabilang nga sa mga itinuturing nating bayani ang mga sundalong Pilipino at Amerikano na nakibaka at nagbuwis ng buhay noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Matatagpuan dito sa Pilar, Bataan ang makasaysayang Mount Samat National Shrine bilang pag-alala at pagbibigay pugay sa mga Pilipino at Amerikanong sundalo na nagbuwis ng buhay noong World War II. Atraksyon sa National Shrine ang Memorial Cross o tinatawag ding Dambana ng Kagitingan. Sinisimbolo nito ang natatanging kagitingan ng mga sundalong lumaban sa Battle of Bataan. May taas ang cross na 95 meter o 312 feet. Ito ang itinuturing na ikalawa sa pinakamataas na cross sa buong mundo, sumunod sa Cross de los Caídos ng Espanya. Matatanda ang binuksan sa publiko ang National Shrine noong 1966 sa administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr. Kasabay ng paggunita ng ika-25 anibersaryo ng ikalawang digmaang pandaigdig. Matatagpuan din sa loob ng Shrine Complex ang War Museum kung saan makikita ang iba't ibang koleksyon, gaya na lamang ng paintings, tampok ang mga bayaning Pilipino at mga armas na ginamit sa digmaan. At mula sa shrine, matatanaw ang makasaysayang Bataan Corregidor Island at ang Manila Bay. Dayan, bukod sa paggunita ng Araw ng Kagitingan tuwing ika-9 ng Abril, ay tuwing Nobyembre naman, nakasanayan na ng mga Catholic devotee at mga estudyante ang magsagawa ng pilgrimage dito sa National Shrine sa pangunguna ng Diocese of Bataan. Iyan ay bilang pagkilala sa mga legasiya at mahalagang kontribusyon ng mga war veterans sa mga komunidad. At yan ang update. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bien Manalo.